Ito na nga, yung una natin gagawin dito, kung paano ba magbayad ng SSS kahit nandito ka sa abroad, download mo lang tong SSS mobile application. Ngayon, once na downloaded mo na yan, mayroon kang makikita dito na tatlong option yan. So, meron kang SSS account, register now. Kung meron ka na bang SSS number, tas hindi ka pa active sa online SSS mobile. So, pwede mo siyang i-download. Meron naman tayong forgot password for member. Kapag meron ka ng ganitong application, tas nakalimutan mo, type mo lang yan. Tatlo naman yung pinakapagpipilian dyan. So, bali ako is hindi ko naman siya na-forgot. Pupunta na lang ako dito sa sign in. So, isa-sign in ko lang yung aking user ID. So, ito yung aking user ID. So, bali dito guys, napaka-importante na kung user ID mo is naka-caps lock, dapat naka-caps lock din yung pag-type mo. Or kung small letter lang siya, dapat small letter lang din. Kasi mag-e-error siya, hindi ka makakapag-login. So, password na ako. Tatype ko lang ng password ko. Kailangan lagi kayong updated or natatandaan niyo yung mga ginagamit nyong password, lalo na sa mga government IDs nyo. So, dito pwede mo naman i-click or makita yung password mo. Sunod natin dyan, sign in mo na siya. Kasi ready na naman, na-check ko na. Na-open ko na yung mata niya. So, nababasa ko naman yung password ko. Okay naman. So, click na lang natin yung sign in. Yan dito guys, kompleto yung pinaka-features ng ating SSS. Meron tayong may information, may loans, generate PRN/SOA, my contribution, my benefits, and maternity notification. So, bali dito guys, click mo lang yung contribution mo. Dito mo makikita kung updated yung mga contribution mo sa SSS. So, ayan na nga, malaking tulong din tong SSS natin kasi para dun sa mga beneficiaries natin. So, nagto-total na ako ng 94 contribution posted. Total number of contribution posted. So, ibig sabihin po, yung mga dati ko pang binayaran yan, hindi pa siya totaling posted. Kasi meron tayong 3 months bago ma-post yung payment mo sa SSS. So, from 2019, no, 825 pa lang tayo PHP. Kailan nagbago yan? Noong May 2019 is tumaas na yung OFW natin.
So, bali, ito yung 2020 ko. Yan, 960 na tayo. Ngayon, meron tayo ditong bagong issue na to. Yan, basahin nyo na lang. Pursuant to circular number 2020 yan. Eto. So, hindi ko rin alam yung ibig sabihin nito eh. Dati kasi wala to. So, ibig sabihin, contribution includes workers, investment, and savings program. Feeling ko to from 960, baka madadagdagan yung contribution natin. So, paano ba natin siya mababayaran? Magbabayad na ako ngayong 2021. So, bayaran ko muna tong si 2021, no? Punta tayo dito sa Generate PRN. Click natin yan. So, lumalabas dito yan, no? Voluntary, punta ka sa Create, SSS Mobile, yan, Generate. Pindutin mo lang Generate, plus select 1. So, ako ay isang OFW. Applicable period. Bali ako, yearly ako magbayad. Pag may pera naman ako, binabayaran ko na siya ng buo. So, January tayo, year 2021. At ang month natin is hanggang December na lang. Hanggang 2021 para wala na akong problema sa mga bayaran ko. SSS contribution PHP. Ako kasi is 960 ang binabayaran ko. Pero wala akong makitang 960 dito. Wala nga siyang 960 oh. Yun na nga siguro yun. Eto, itong 1,040. Tumaas na siya, no? Dati kasi siya, pinindot ko tong OFW. Dati kasi talaga, ang amount natin, check mo kung sa voluntary ka na lang kunyari, no? Ito yung mga bayaran ng voluntary. Pinakamababa niya, 390, 455, 520. Ito yung voluntary, no? Since ako is OFW ako, yun din yung nakapile sa SSS. Check ko yung OFW. Pagdating natin ngayon dito sa OFW, nag-iiba yung pinakamababa. Siyempre, nandun tayo sa mas malaki naman yung sahod natin eh. So, ang pinakamababa niya is 1,040. Dito na nga siguro pumapasok yung sinasabi na to, pursuant to circular. Before kasi is 960 lang ang contribution ko. So, nakapagbayad pa ako last 2020, last year ng 960 lang. Tumaas siguro siya. Kaya meron tayong gantong nakasulat dito, no? So, ngayon, ang gagawin mo dyan, babayaran ko na siya lahat.
Check mo na lang. Doon lang ako sa pinakamababa. Kasi yearly naman yung binabayaran ko. So, doon lang tayo sa 1,040. So, nagto-total amount na siya ng 12,480. Ngayon, gagawin natin is click natin yung submit. Generate PRN. You are requesting to the generation of the new PRN with the following details. Applicable period, yan yung pinilapan mo. SSS contribution, 1,040 na, no? Total amount is 12,480. Membership type, OFW. Do you want to continue? So, yes natin, okay? Oh, ito na, lumalabas na ngayon yung PRN ko, no? So, save lang natin siya para mapunta siya sa PRN information. Yan nga, no? Bali, dito, ito na yung magiging reference number mo. Yan. Reference number. So, ibig sabihin, yan yung babayaran mo. Reference number, diba? Amount due, 12,480. Due date, until January 3, 2022. So, pwede ko pa siyang bayaran hanggang January 3, 2022. So, next year pa, generation date, March 23, 2021. Yan. Tapos yan, kukunin natin to. So, dito, ang gagawin ko lang muna, screenshot ko siya. Or pipicturan ko siya dito ngayon sa isa kong cellphone. Para kabisado ko na yung number, reference number, yan. So, pinicturan ko siya. Ngayon, ang gagawin natin dyan, since nandito ako sa abroad, no? Dati, binabayaran ko to through my tita, kapatid, pinapabayaran ko siya. Since nagkaroon na nga ako ng GCash, ang ginagawa ko dyan, ako na kusa nagbabayad. Includes Workers Investment and Savings Program. Ayun nga. Kaya tumaas yung dating from 960, naging ano siya, naging 1,040 na per month. Kasi meron ngang, ayan o, meron siyang, ayan, sinasabi na Investment and Savings Program. Ito na, yun yung dagdag. So, malaki nga yung dinagdag natin. Hindi natin alam kung mababalik naman yan gawa ng mga benefits natin. So, ayan. So, i-exit ko na siya. Babayaran ko na din siya agad. 12,480. Exit natin yan.
Pay, overseas contract worker, applicable period. Pay natin, di ba? Yan o. Meron ditong pay with PayMaya account, credit card, debit card, or convenience fee at 15 pesos minimum payment of 750. Hindi ako dyan nagbabayad. Hindi ako dyan nagbabayad. So, gagawin ko na lang, ilalog out ko siya. Ngayon, paano ko siya babayaran? Binabayaran ko yan. Pupunta ako dito sa aking GCash account. So, pagpunta mo ng GCash, enter mo yung inyong MPIN. So, remind me later. So, ayan nga. Para mabayaran mo siya, kaya importante yung GCash sa atin kahit nasa abroad tayo. Ang gagawin mo dyan, babayaran ko siya, show more. Dito sa show more, makikita mo yung, ayan, may dashboard, fund management, request money, cash out, send with a clip, financial services. Marami kasi siyang features na magagamit mo. So, pupunta lang tayo dito sa bills payment. Ngayon, click mo yung si government. Ngayon si government, lalabas na dyan yung ating yan. Pwede ka magbayad ng Pag-ibig, Parañaque City LGU. Marami siyang tie-up dito ng mga company. So, punta tayo dito sa SSS PRN. Yan. So, nandiyan na ngayon si SSS PRN natin. So, i-click na lang natin yung select account. Makikita mo na yung pipilapan mo lang. Account type is PRN. Reference number. So, yung reference number, eto yan yung binulugan natin kanina. Ayan yan. So, eto yan yung PRN 14 digits reference number. Type mo yung reference number. So, ang reference number natin is, type ko lang muna siya. After mo siyang i-type, bali, kinokopya ko lang muna siya sa isa kong cellphone. So, please enter amount. The amount is 12,480, no? Payer type. Payer type natin, self-employed. So, check natin yung OFW contribution. Email address. So, to type mo lang yung email address mo. Optional naman yan. Pwede nang hindi. So, next mo lang yan. Ngayon, i-click mo na ang ating confirm. At darating ng inyong resibo. Click mo na lang yung confirm. You are about to pay using GCash.
Fire.